Hello po, magandang tanghali at magandang gabi at magandang umaga sa bawat isa. So patuloy po tayo. Ngayon po tayo nabigyan ng pagkakataon na mag-share at sagutin po ang mga katanungan mga netizen po. So maraming salamat po sa konting tiwala sa uh, netizen, ng mga nag-message. So from to kanita, sagutin po natin. Kapatid na Allan, paano mo makikilala ang isang tao ay siya ay mabati, mabait o hindi? O, paano po makikilala? Yung pong tanong po ng ating kapatid. So makikilala mo yan kapatid, sasagutin po natin. Sa akin, makikilala mo isang tao sa kanyang pag-ugali. Paano sa pag kanyang pag-ugali yung lumalabas sa kanyang bibig? Ah, hindi po nakakasakit ng damdamin. Meron po ganyan, makikilala mo agad. Meron naman yung nagpapanggap. Ah, madali mo na makilala yan kasi nasa balat niya yan, kapatid. So makikita natin yan, hindi niya maitatago yan kasi lalabas na lalabas yan. Yan, yan po yung tinatawag na traidor. So mahirap yung ganun. Yan na po yung pinanganak na traidor na po yan. So maaaring masasabi natin sa uh, nung, nung siya pinanganak ay wala siyang, uh, di siya naturuan ng disiplina o kaya sa kanyang kapaligiran, namana niya yan. Yung mga ganong bagay, meron pong ganun talagang tao. Meron na may mabuting tao, uh, sa paglabas pa lang, puro mabubuti na, hindi ikakasama ng loob. Meron pong ganun, kapatid. Makikilala mo yan sa kanyang lumalabas sa bibig. Ugali yan. Ugali na namamana o kaya uh, uh, nasa kanya talaga yung pagkatao, nasa balat niya talaga yung ganun na, uh, na manira ng damdamin ng tao. Na, ay, yun po yung nakakatakot na tao. Yun po yung, yung iwasan, iwasan mo kapatid, kasi yung mga yan, salot yan sa paningin ng Panginoon. So, wag natin gagawin yun dahil ikapapahamak po natin. Hindi lang po dito sa mundo, dun din sa impyerno tayo babagsak sa mga ganyang ugaling tao, yung mga traidor, mga ganun. Nakakatakot po, sakit po yan. So, ang masasabi ko yung kapatid, pag nalaman mo, naramdaman mo na gano'n, maganda yung approach sa'yo, pwede yun, na inaalok ka, mararamdaman mo naman kung yung uh, intention sa'yo, maganda, nalalaman mo sising above, above sa aking experience, eh sa aking experience, meron pong ganyan talaga na nagpapanggap talaga na mabait, hindi mo namamalay, sarili mo mantika, ginigisa ka na. Yan po yung mga tao talaga, mga expert na, na sanay na sa paggawa ng masamang tao. Kaya eh, dinideny yung mali, itinata, uh, uh, pinapalandakan ang mali, laging tama ang mali sa kanila. Yan po yung mga tao na gumagawa ng masama. Ang mabuting tao naman tumatanggap man ng pagkakamali, pagpakumbaba, pag pinapagsabihan, tumatanggap yan, may respeto yung mga ganong tao. Sa mga taong na hindi uh, rumirespeto, yan po ay sakit na yan. Ang gusto puro gulo, yan, nakakasakit ng damdamin. So kapatid, ang advice ko dyan, iwasan natin yan dahil yan ikapapahamak natin.
Sa'yo, sana wag mong tularan yan sa mga ganong tao, klaseng tao na gumagawa ng masama. Eh, ganun, mag-iwan po ako ng talata, sabi po dito sa six verse forty-five, sabi po dito, napakagandang talata. Ganon din naman ang tao, ang mabuting tao ay nagsasalita ng mabuti dahil sa puno ng kabutihan ang puso niya. Ngunit ang masama ng tao ay nagsasalita ng masama dahil puno ng kasamaan ang puso niya, sapagkat kung ano ang nasa, na, nasa na isang tao, iyon din ang lumalabas sa kanyang bibig. So napakaganda, nanggagaling ang bibig at makikilala mo siya, kapatid, kung tama siya o mali. God bless you at huwag sana mag-ingat po tayo at pagpalain tayo ng Panginoon.